Patuloy ang matinding laban na hinaharap ni Kris Aquino. Sa kanyang pinakabagong Instagram post, ibinahagi niya ang kalagayan ng kanyang kalusugan na talaga namang nakakaantig ng puso. Ayon kay Kris, nagsimula ang kanyang series of surgical procedures nitong August 20. Isa sa pinakamahalagang operasyon ang paglalagay ng port-a-cath, isang medical device na tumutulong sa mga pasyenteng kailangan ng madalas na gamot o infusion. Habang nagbabahagi ng kanyang karanasan, inamin ni Kris na halos napaiyak siya sa saya at lungkot. Iniisip kung paano tiniis ng kanyang ina ang parehong operasyon noon nang wala pang kumpletong medical team. Ngayon, may buong team siyang nagbabantay sa kanya, ngunit aminado siyang napakahirap ng pinagdadaanan niya. Ani Kris, ang kanyang mga anak na sina Josh at Bim ang nagbibigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy. Kung wala sila, ayon kay Kris, baka matagal na siyang sumuko. Ngunit hindi rito nagtatapos ang laban. Sa susunod na 6 na buwan, siya ay mananatili sa preventive isolation habang sinusuri ng mga doktor ang pinakamainam na treatment plan para sa kanya. Dahil sa dami ng allergy sa gamot, pagkain at environment, mahigpit ang pangangalaga na kailangan niya. Kasama rito ang rehabilitation at physical therapy. Bumalik rin daw siya sa pagluluto pero may assistant dahil hindi siya pwedeng mapalapit ng matagal sa init ng apoy upang hindi matrigger ang kanyang lupus, polymyositis, rheumatoid arthritis at systemic sclerosis. Sa kabila ng lahat, nagpapaalala si Kris sa kanyang mga taga-suporta. Maraming salamat sa inyong patuloy na dasal, suporta at pagmamahal. Hindi ko ito kakayanin nang wala kayo. Sa kasalukuyan, si Kris Aquino ay nasa gitna ng isang mahigpit na laban para sa kalusugan na puno ng tapang at pag-asa, habang hinihintay ang mas maayos at mas agresibong paggagamot para sa kanyang remission. Bagaman maraming naglalabasang fake news na di umano'y wala na si Kris, hiling niya ang patuloy na pagdarasal para sa kanyang tuluyang paggaling. Sa huli ay ito ang mensahe ni Kris. Thank you for your patience, support, and much appreciated. Love, #LabanKris.